Hi, magandang gabi sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, ang ating sender ay babasahin natin, isang babae. "Idol, may aaminin ako sa'yo. Kasi ang tagal-tagal ko na itong nililihim sa asawa ko. Halos mag one year na po may nangyayari sa amin ng brother-in-law ko, idol." Oh my God. "Nang una, na konsensya pa ako dahil nagulat ako bakit bigla akong nagpagalaw sa kapatid ng asawa ko. Tapos tuwing wala ang asawa ko, idol, paulit-ulit na may nangyayari sa amin. One time, muntik na po kaming mahuli. Ano po dapat gawin ko, idol? Kasi mas feel ko ang kapatid ng asawa ko kaysa sa asawa ko. Pero natatakot ako dahil may anak kaming dalawa. Ayaw ko malaman ng anak ko, baka isumpa niya ako kapag nalaman niya na ganun akong babae. Please, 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 idol." OMG! So, syempre, ang ating sender, mga kasawi, ay isang babae na sabi niya, may nangyari sa kanila ng kanyang brother-in-law. So, in short, sa kapatid ng asawa niya. May nangyari sila nung una is nakokonsensya pa siya na merong nangyari. Pero kapag wala si mister, ibig sabihin, paulit-ulit, ulit-ulit na may nangyayari sa kanya. So, minsan pa nga, one time, muntik na silang mahuli. So, ano ang gagawin niya? Kasi baka mamaya kapag nalaman ay baka masumpa daw siya ng kanyang anak na ganun siyang klaseng babae. Grabe itong letter na ito, mga kasawi, yung ating request ng ating sender. Siyempre, dito magbibigay tayo ng advice. Sana pakinggan mo itong mabuti sa ating sender na isang babae. For me, mga kasawi, yung ma-advise ko lang sa ating sender, alam mo ba? Bakit nga ba nagloko ka pa at doon pa mismo sa kapatid ng asawa mo? Alam nyo ba, napakahirap ng inyong sitwasyon. Kasi alam mo ba, pwedeng mangyari na talagang magkakagulo ang dalawang magkapatid. Baka ito pa ay magkakasakitan ang magpapatayan silang dalawa dahil lang sa'yo. Dahil hindi mo malalaman ang bugso ng damdamin ng asawa mo, baka mamaya ay kung ano ang magawa niya sa kapatid niya nang dahil lang lokohan yung dalawa ng brother-in-law mo. Alam mo ba, para sa akin, dapat ikaw na mismo ang lumayo sa isang lalaki dahil ikaw din mismo ang una-unang gumawa ng paraan. Dahil ikaw din siguro ang unang gumawa ng move. Kaya ka naigalaw ng kanyang brother-in-law. Pagpalagay na natin na may gusto sa'yo ang kapatid ng asawa mo, pero maling-mali, dapat hindi ka nagpatukso. Di mo rin ito kagustuhan, mga kasawi, kahit paanong gusto niyang gawin sa'yo, ay walang mangyayari sa inyong ganito. Pagpalagay na natin na konsensya ka, pagpalagay na natin sa umpisa pa lang nagpagalaw ka na, dapat hindi na ito Na nangyayari ng paulit-ulit. Kung talagang mahal mo ang asawa mo at nakokonsensya ka at ayaw mong malaman ng anak mo, doon pa lang dapat tigilan nyo na ang maling relasyon ninyo, mga kasawi. Kasi unang-una sa lahat, talagang ikaw ang lumalabas na talagang nag-flirt sa iyong brother-in-law. Kasi hindi naman ito mangyayari ang lahat kung talagang hindi mo kagustuhan. Kahit na ang gusto niya ay may mangyari sa inyo, kung ayaw mo talaga ay walang magagawa ang brother-in-law mo, mga kasawi. Dapat ngayon pa lang na hindi pa alam ng asawa mo, mas maganda na layuan mo na lang siya. Or kung talagang ayaw mo na sa asawa mo, mas maganda na aminin mo. Kausapin mo ng mabuti yung iyong asawa na talagang hindi mo na kaya na makisama sa kanya dahil wala ka nang nararamdaman sa kanya. Yan lang po yun. Makipaghiwalay ka ng maayos. Nakapadepende lang po yun sa inyo, mga kasawi, kung paano mo to dalhin ang ganitong sitwasyon dahil napakahirap po niyan. Lalo pa't magkapatid ang dalawa, mga kasawi. Napakahirap at mabigat ang sitwasyon na pinasok mo. Kaya ngayon pa lang, talagang pagsisihan mo na ng husto yan. Kasi kahit hindi pa, alam mo ba, hindi ka lang talaga isusumpa ng anak mo. Halos lahat ay pandidirihan ka ng pamilya ng asawa mo, pamilya mo, kasi pumatol ka sa magkapatid, mga kasawi. Yan lamang po yung aking advice sa ating sender. Naway po maintindihan nyo ang ibig kong sabihin ngayon pa lang. Sana po magbago na kayo, lumayo ka na dyan sa brother-in-law mo para wala nang mangyayari pang ganito. Yan lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong adviser.